Hello guys! Ayan, nakauwi na po tayo galing nag namili ng nagpunta sa market. Diyos ko po, ang sabi ko, hindi na talaga ito mauulit na. Ayoko talaga, hindi na ako aalis ng Sabado dahil grabe ang traffic. Diyos ko. Pero, nakabili tayo. Ito yung nabili natin sa ano, sa open market. Halagang fifteen pounds. fifteen pounds siya. Ayan. So, ito ang nabili natin. Sa halagang fifteen pounds, meron tayong nabili na strawberry. Ah, uh, ano nga bang pangalan dito? Ay, ito yung pinakamahal. one pound something. Kailangan ko magtanim ng ganito. Ano nga ba ito siya? Blackberries ba ito? Blackberries? Blueberry! Blueberry pala. Blueberry. Kailangan ko magtanim ng blueberry. Mahal ang blueberry. And then, may green grapes. Uh, red grapes. And then, tatlong, uh, ang pangalan dito. Ano ang pangalan dito? Pears. Tapos, nakabili tayo ng maraming potato, ah, tomato. Ano yan? one pound fifty ba yan? Tapos, uh, apple. Medyo marami din ang nabili ko sa fifteen pounds. Saging. Yung saging hindi hinog. Nahuli na ang pagsisisi. Kasi may nakita akong hinog doon. Tapos, ito nakabag na. Sabi ko, wag na lang. Okay na yan. May hinog na, may hinog na lang yan. Tapos yung plastic, magagamit natin ito. So, itago lang natin. Libre yung bag nila. Ito, um, ay, ito, ano, raspberry. Bumili ako ng raspberry, oh. Ma, ma, raspberries, ayan. Yan. Ha. Ah, uh, magkano nga ba ito? Hindi ko, hindi ko naalala. So, yan ang raspberry natin, which is, ma kakainin natin yan mamaya. Ah, uh, ang, ang lalagyan nila ay ganito, supot. Supot. Naku. Ito, ano to siya?
Matamis daw ito na, yun ang nakalagay doon sa ano eh. Sweet ano. Sweet na orange. Yung inaano yan siya. Hindi yan binabalatan. I-ihiwa yan siya. Ihihiwa. Sarap din po. Dalawa lang yan. Nakabili po ako ng mango. Ayan, mango. Masarap to. Tapos, avocado. Tatlo for one pound. Avocado. And then, ano, paborito ni David. Grapefruit. So, yan ang ating, sa halagang fifteen pounds, sa halagang fifteen pounds po ito lahat. Yan. Prutas. Halagang fifteen pounds, uh, mayroong ano eh, point something. And then, bumili tayo sa Tesco. Sa Tesco naman, namili din ako. Ito yung, yung bag na, <laughs> yung mag, Maggi bag yung sa ano ginamit ko. So, bumili ako nito. Um, ano na siya, ready mix. Maggagawa ako ng cake. Baka bukas na lang kasi may, may prutas naman kami. Ito, para sa mga aso. Ito, ano, treats nila. Ito, para kay Pepper and Peanut. Saka meron pa ito, dental sticks. Yan. Maliliit siya kasi maliliit naman sila na aso. So, ito. Ito, yung kay Pepper and Peanut. And then, bumili po tayo ng egg kasi naubos na yung egg namin. Ito, ano siya, large. twelve free range eggs. Free range eggs. So, meron kaming natira dito, isa na lang. Kumakain na si David ngayon ng ano, eh, boiled. Pag nagbo-boiled ako ng egg, kinakain niya yung nilalagay ko dyan. Tapos, ano pa, bumili tayo ng peck. Peck pork. Ayan. Parang ano siya, maganda ito pang sandwich. Peck. Uh, potato. Meron ako. Bumili ako ng tuna para magawa tayo pag, pag nagkag, naubusan kasi kami. Hindi ako makahanap ng ano, mince, oh, ano ba yun? Yung nasa lata yung ginamit ko. Bukas na lang o sa ibang araw na lang. <laughs> Alam niyo ano to, magkukulay ako ng buhok. Ang kulay ng buhok ni Sangkaisel. Kasi namumuti na ang ating buhok sa ano, sa stress. <laughs> Tapos, ito, ito pangtanggal ng ano kasi may konti na lang. Meron pa ako dito pero konti na lang. Pangtanggal. Hala, iba yung takip. Ito, So, dito siya. Or ano. Bumili rin tayo ng para sa aking buhok. Ito, argan oil. Argan oil. Ini-spray ko lang yan. And then, day cream na ano, Nivea. Nivea day cream. Try ko to. Kasi yung ginaga twenty-four hours. Ano to siya? Para sa ano. May vitamin E. Para sa normal skin. Normal naman yung skin natin. Ito naman para sa hand lotion. Yung ano ko kasi, ginagawa ko na rin hand lotion yung ganito. So, ito. Para ito sa loob ng aking bag na lagi kong dinadala. Ayan. Pwede na rin yan mga lotion-lotion dito lang. Tapos, ito, kakainin natin ngayon. Nagkakap, nagkakape ako. Ay, ito yung tanghalian namin ni David, which is already, ano na, four o'clock na. And, of course, yung potato kasi mag-ano tayo, magagawa ng chips. Meron pa namang potato dito. Ito na lang kaya ang gawing potato, ay, ang gawing chips kasi masasayang. Ito yung lumang potato. Tutubo na naman yan. Itatanim na naman natin. At ito po yung resibo ng ating Tesco. Mas mahal yung binayaran ko sa Tesco. Magkano ba? thirty-nine ninety-five. thirty-nine ninety-five. Pwede, ano, he, malapit na maging forty. So, thirty-nine ninety-five plus fifteen. Magkano yan? Yun ang nagastos ko ngayon sa pag-grocery. So, yan. Ano to? Sosi. <coughs> Yan na po yung ating <laughs> yan yung ating nag-grocery ngayon. So, mamayang gabi, after namin pwede ito, ano, after ng ano, after, after namin kumain ng hapunan. So, ito, at saka, may jelly doon. So, yun, jelly. And, ewan ko bakit ako bumili ng maraming tomato. <laughs> Hindi ko alam, basta binili ko lang. Um, magagamit yan. Then, ito, siguro bukas, after ng almusal namin, paborito yan. Tapos yung mangga. O, di ba yung mangga? Ang aking paboritong mangga dito.
Bumili lang ako nitong prutas kasi every, sa gabi, instead na hindi ako bumili ng ano, ng chicheria, instead na chicheria, prutas ang inangat-ngat ko. Dahil matagal kaming makatulog, so nakakagutom. Ano kasi kami, uh, night owl. Kaya yan. Yan. Yan na yung ating grocery. <laughs> Ang grocery natin. Mga prutas galing sa open market at saka sa Tesco. Yan na po. At saka may nakita ako yung katrabaho ko sa sa yung aking kat, yung naging katrabaho ko siya kung saan ako nagtatrabaho. Nakita ko siya sa Tesco, nandoon siya sa may doon kasi ako nagbayad sa Express. Yung ano self ano self yung ano ba pangalan doon? <laughs> Self-reliance. <laughs> Hindi yung ano yung ikaw ikaw naman self ano self self-service. Ayan, self-service. So doon ako nagbayad. Um kasi isang basket lang naman yung binayaran ko. Yun, nakita ko siya. Oh, hello, nandito ka na pala. Uh, bata pa siya. Nakalimutan ko, nakalimutan ko itanong yung pangalan. Nakalimutan ko yung pangalan. Sorry. Hindi ako makatiis. Raspberry. Mm. Yung raspberry ko, hindi na namunga. Sana mamunga ulit siya. So, yan na po yung ating blackberries. Marap, malapit nang mamunga kaya mamimitas na naman kami ni David pag kami ay maglalakad. Mm. Okay, so ayan, ten, ten minutes na. Yung ating biyahe kanina, inabot ng grabe ang traffic. So, yan na mga guys. Thank you so much. Thank you so much sa ano suporta. Alam ko, kunti lang ang nanonood, pero malaking tulong na rin yan sa aking ano family dyan sa ano sa Pilipinas. <laughs> Sinishare ko sa inyo yung aking video ha, para panoorin nyo. At least nakakatulong kayo sa ano ko, sa revenue ng aking ano YouTube, okay? Ay, bakit naka-on to? O, sige. Ito na. Kain tayo, mga ngain na tayo ng prutas para sa vitamins. Yan, ito. Hugasan ko pa to kasi nakabulang lang lang ito doon sa ano eh, sa open market. Hugasan ko to, hugasan ko pa to. Ito, ewan ko, pag hugasan pa kasi ma, ano, masyado siyang malambot.
So, yan na. Okay. Thank you very much. And be goodbye for now. Bye-bye. O siya nga pala si, sila David. Pagkadating ko, si David, saka si Pepper, si Peanut, uh, lalabas naman. So, sabi ko, pwede akong sumamang maglakad. <laughs> Sabi ni David, huwag ka nang sumama kasi, ano, mabasa sa labas, umulan. Mula kaninang umaga, umuulan. So, ayun, sila na lang naglakad. Iikot lang naman daw sila dyan lang sa may mga bahay. Hindi talaga sila pupunta sa lagi naming nilalakaran. Ma- ilalabas lang yung mga aso para makaihi at saka, of course, yung business nila everyday. Makaibs. Minsan naman si Pepper at si Peanut, uh, tumatae sila doon sa ano, doon sa baba, sa garden. Inaano ko naman, nililinis na lang. Pero, ayun, umalis sila na wala ako. <laughs> Hindi ako kasama. Uh, boring naman yung paglalakad kasi sa ano lang. Diyan lang sa may mga bahay. So, narinig ko si Peanut kanina, siguro may nakitang pusa. Grabe ang ano, ang kahol. O siya, thank you once again. Thank you. Maraming salamat po. Bye-bye. May idadagdag nga pala ako. Kanina, umalis si David kasi um, sinundo niya yung plaster and plasterer ba yun? Plasterer. Yung nag-plaster ng, yan, plasterer nga. Uh, pumunta siya doon sa bahay na pinaupahan ba. Um, yung nag-uupa doon, sabi ni <laughs> David, itong kaldero na to, doon sa nag-uupa na yon, itatapon na sana nila. Maganda siya eh. Itatapon daw. So, syempre, si David, alam mo na, mahilig yan. Uh, hin- ano yan? Masinop yan. Ano, masinop ba yan, di ba? Masinop yan. Yung ma, hindi mahilig magtapon ng mga gamit na, lalo na pag maganda pa, oh. Maganda kaya to, oh. Sorry, nakafocus naman sa taas. Malaki siya. Maganda ito. Oh. Malaking, ano, kaldero. Tatapon lang nila. So, sabi ni David, dalhin ko. So, so kanina nagtaka ako. Pagdating niya, sabi ko, ano yung dala mong kaldero na malaki? Sabi niya, itatapon na sana nung, ano, nung nagre-rent ng bahay. <laughs> Tapos, sabi niya, huwag mong itapon, maganda. Mabigat kaya. Ewan ko kung saan to nila binili. Mabigat. Maganda siya pag mag, uh, ano, maglalaga. Uy, wala naman kasi kaming, ano, eh, pressure cooker. Pag maglalaga, lalo na si David, mahilig magluto. So, yan. <laughs> Inano niya, di mayroon na kaming, ano, ito. Ito yung, wala kaming malaking kaldero na ganito eh. So, yan. Yan. Pahabol sa video, okay? Yan. Sinishare ko lang. <laughs> Sinishare ko na lahat-lahat eh. Bye for now. Hindi lahat-lahat naman. Bye.
And the opposite way round.
What do you want, Pinya?
Price of
Nam now.
What do you want? Huh? What is it? You need a wee wee. Do you need a wee wee? Huh? You need a wee wee. Come on.